Yan ba? Magka-content na naman tayo. Naka-on na yung camera. Oh, itong mic. Di, magpasalamat na tayo sa ating viewers. No?
Ikaw magpasalamat eh.
Hindi tayong dalawa. Kasi parang marami nakapanood nun eh. 100 mahigit sa Facebook eh. Sa YouTube, 100 mahigit views. Tapos sa Facebook, parang
Uy!
Yan, ituloy na natin. Dumating si Tuding eh. Sa Facebook, na 100 plus views. Ah, hindi ko malaman, parang 1,000K. Ang dami no, 1,000 katao ang nakapanood.
Dito.
Yan, may dumating ulit. Sige, tuloy na natin. Pasalamat lang tayo pa dahil sa YouTube, 100 plus views siya. Sa Facebook, umabot ng 1.2K. Ang dami nun ah. 1,000 katao mahigit ang nakapanood. Kaso, ang problema, hindi nila maintindihan kung ano yung video natin nung nakaraan. <laughs> Paliwanag ko pala, mga guder. Mga guder, paliwanag ko bakit hindi nyo maintindihan yun.
Paliwanag mo
At kahit ako, hindi ko maintindihan yung video na yun. Dahil ang ginawa ko doon sa video, nag-usap kami. Tapos, ni-reverse ko, inedit ko. Ni-reverse, parang binaliktad yung video, kaya hindi masyadong maintindihan.
Nagkatawag.
Yan. Oh, pasalamat ka ba sa viewers natin? 1.2K views sa Facebook, 100 plus sa YouTube. Sige na, salamat na sa viewers.
Ang mga nagpanood.
Ha? Laksan mo?
Salamat sa panood eh.
Sabihin mo, mga guder, salamat sa panood nyo. Sige, sabihin mo.
Sige, salamat sa panonood nyo.
Mga guder.
Okay.
Mga guder. Sabihin mo.
Yan yung tatagamasin ah. Yung dalawa.
Sige, ulitin mo. Mga guder, salamat. Ulitin mo.
Salamat mga barodere.
Mga guder, guder. Guder.
Guder, oh.
Ibig sabihin, mga bossing. O, sige. Sabihin mo, mga guder, salamat sa panonood nyo.
Sige, Salamat din sa panonood yun. Mga guder.
Mga guder, salamat daw, sabi ni Papa. Papakasalamat kami sa inyo sa pagtangkilik niyo sa video namin na yon.
Panoorin nyo rin itong mga susunod namin ah.
At panoorin niyo pa daw ang mga susunod namin na video. Kaya ngayon, ang dami rin nun. 1,000 mahigit sa Facebook, 100 plus sa YouTube. Ang dami na yun, mga guder, para sa amin. Ngayon, magkakwentuhan na lang tayo.
Okay.
Kwentuhan na lang tayo ba? Sige tayo ba?
<laughs> Ano yung pagkwentuhan?
Ah, minakwentuhan kasi ako nung isang <laughs> araw.
Ang palayaw ba? Anto na yung pangalan? Constancio, no?
Oh.
Ba't Constancio ang pangalan sa'yo pa?
Yun ang sa kun eh.
Ha?
Yun na sinanay kasi mahilig yung sa kalendaryo.
Ah, sa kalendaryo. Eh, yung kababata mo, nakausap ko nung isang araw, alam niya ang palayaw mo.
Ang
Alam mo kung anong palayaw mo daw? Alam niya eh. Utot daw palayaw.
Alam mo sa kalendaryo, sa kalendaryo,
Utot, utot daw. Ay, hindi, joke lang. <laughs> Toto wala, toto. Ibig sabihin, binaliktad lang ang basa eh. Toto, utot.
sa kalendaryo, Constancia.
<laughs>
Ay lalaki, Constancio.
Utot. Toto. Eh, bakit toto?
Ay, kung ko na pangisda na, ganun.
Toto na, naging toto. Yung malimit na palayaw, no? So, paano to? Paano mga guder?
Pag, hindi, pag mga, yan kaya nahalata, pag mga taga-isla, mga tabing dagat, ang tawag sa mga babae, inday,
Ha? Hindi, pag lalaki,
nini, pag mga babae, inday, nini, diding, ganun, pag mga Bisaya.
pag lalaki, pag lalaki, toto.
Pag lalaki, totoo, nunoy.
Toto. Baliktarin mo, utot. Ah, sige mga guder. Salamat, utot, salamat. Salamat sa pagtangkilik.